Ang twenty-eight millimeter carburetor, also known as racing carb. Madami ngang twenty-eight millimeter carb ang nagsipaglibanan ngayon sa internet. Merong P E tulad nito. Pero na-curious nga ako at nag-search ako ng N S R one fifty carb dahil ito nga ay kadalasan ko nakikita. At ito nga, dito nga ay nakita ko at ito ay parang P E carb na twenty-eight millimeter. Ito na nga kaya ang ginagamit nating carb para sa mga motor natin ngayon. At nag-search nga ako ng N S R one fifty at ito nga yung lumabas sa kanya. Dito nga kaya talaga nakadesign ang N S R one fifty na carb. So kung alam nyo nga ay mag-comment na lang kayo sa baba para naman magkaroon din tayong lahat ng idea regards sa carb na ginagamit natin. Ito pa nga ang isang uri ng carb na twenty-eight millimeter flat carb o P W K na sinasabing mas malakas compare sa P E dahil ito ay merong power jet at mas matulin daw pumasok ang gas dito. Ang next naman natin, at syempre meron din tayong K S R Evo, ang pinaka-solid sa lahat bukod sa F C R carb. Pero syempre kung bibili kayo ng Evo, doon ka na sa Koso para solid talaga. Mga kadalasang motor na ginagamitan ng twenty-eight millimeter carb. Syempre, ang dito ay ang Wave one hundred na nakaloaded with cams in black, X R M one ten, R S one two five, Wave one two five at Wave one two five Mio, at syempre ang Raider one fifty. Pero ang tanong, kailangan nga ba talaga nating magpalit ng carb kung loaded na ang motor natin? Ito nga ay ang kadalasan nating ginagawa para mag-match yung mapasok na air mixture dito sa ating motor. Tulad ko, itong motor ko na to ay fifty-seven millimeter black o naka one hundred forty-seven c c set. Ito nga pala ay solid na rin kung titingnan nyo, at kung gagamitin nga natin yung stock carb neto ay hindi niya mapagpa-function na maganda yung motor natin. O sinasabi nilang magnanaking daw sa gas dahil magkukulang ng papasok ng gas din sa ating chamber. Kaya ngayon, eto tayo ay nag-install ng twenty-eight millimeter carb din. Bali, eto nga pala ay ang Sudco type naman. Ito ay mga bagong version ng twenty-eight millimeter carb na ginagamit natin sa ating motor. At tingin ko nga, ito rin ang makakapagpabigay talaga ng full potential ng ating motor. Lalo na't naka four valve pa tayo. Kaya kung kayo ay magkakarga rin tulad ko, make sure na meron talaga kayong sapat na budget para sa carb, sa manifold, at sa mga jettings neto. Tulad nga ng mga previous video ko ay wala nga talagang plug and play sa mga motor natin, lalo na kung magkakarga tayo. Kaya kailangan talaga ay magpapalit tayo ng jettings. Sabayan nyo na nga rin ito ng C D I para talagang maganda yung magiging performance ng motor nyo. At ayun nga lang pala yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-follow dito sa ating Facebook. At syempre mag-subscribe naman dito sa ating YouTube.